Grabe. Sobrang pagod ako ngayon ah. Gala-gala pa more Kanoypi. <laughs> What's up sa inyo mga Kanoypi? Ito na yung part two ng gala natin dito sa may Sanchong. At kasama pa rin natin yung kababata ko. Yeah. <laughs> Tumatakbo. So pupunta kami dito sa may Napoli. Dito na kami kakain ng tanghalian. So sagot ko ngayon yung kain namin. Ililibre ko siya. Isang beses lang naman yan eh. So tara, pasok tayo sa Napoli.
Oh, muti ko na eh.
Sino eh? Ano yung tao dyan? So ito na yung order namin na manok yan. Nine pieces na manok. Ang ganda ng t-shirt mo.
Bigay ni Kanoypi. Libre lang.
Yo.
Ma maasenso si Kanoypi. May palibre pang manok.
Isang beses lang yan eh. So parehas kami ng damit yan. Ito yung t-shirt natin. Ito pa yung binili ko dun sa Pilipinas nung bumalik ako dito sa Taiwan. So yung isa binigay ko sa kababata ko. So wala pa yung order namin na pizza. Yung manok pa lang na anim na, nine na piraso pala to eh. Yan. So mukbang to ng kababata ko. <laughs>
Oh. May Jollibee sa Taiwan, no?
The best, the best. So kakainin natin tong pakpak. Yan. Masarap.
Wow.
Yeah.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Few
Yung pizza na order namin, yung kasama ng manok. Yan. Sulit yung kain namin ni...
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I
So, tapos na kaming kumain doon sa Napoli. Hindi ko na pinakita yon mga Kanoypi. At nagbabike pa rin kami. Papunta na kami doon sa may company ng kababata ko. Malapit lang dito. At magtataya muna kami ng lotto sa sakaling manalo kami ng lotto ba.
Para umuwi na tayo ng Pilipinas. Yun. Naka-standby. So, nandito kami sa bingguhan, sa lotuhan. Maglalaro lang kami ng bingo. Yan. At ayan nga mga kanoypi, nandito na kami sa company nila. Yan.
Bye-bye! Salamat sa inyo! Yan! Yan ang buhay ng O F W. Garong nga balay.
May mga take out pa sa. So, may take out pa kami sa kinain naming Napoli kanina. Yung sa akin, nandito sa bag. Iiwan lang namin tong bike na to tapos pupunta na ako dun sa may bus stop kasi uwi na rin ako, hapon na. Yun, yun, yun. So, salamat sa pagsama nyo ngayong araw na to sa gala natin dito sa Sanchong, New Taipei, Taiwan.
Lucho na to sa amin, Lucho.
Lucho na.
Ah, Lucho.
So, punta tayo ng bus stop. Kasi babiyahe pa ako papuntang Taipei Main Station. So, babalik na naman ako. Kailan ako babalik dito?
Ah, sa ano, pagbukas ng company. Ah, paypay tayo para may ampaw tayo.
Taipei. So, ano pre? Uwi na ako.
Thank you. Next time ulit.
Kaso, oh, sige, sige. Sunod ulit.
Bye-bye.
Bye-bye. Kita tayo sa susunod.
Ah, Chinese New Year.
Oo. So, pasakay na tayo ng bus.
A few moments later.
So, ayun na nga mga kanoypi. Nandito na tayo sa may Taipei Main Station. Pasok na lang tayo. Tapos, biyahe na tayo papuntang Chung. Kakalabas lang natin ng train station. Dito na ako sa Chungli mga kanoypi. Bali, pupunta na lang tayo sa may E E C kasi magpapadala ako ng pera na naman sa pamilya natin sa Pilipinas. So, nakasahod na tayo ngayon. At ngayon na rin tayo magpapadala. Lilipad na naman yung pera natin.
Papunta na naman ng Pilipinas. <laughs> Yun. So, grabe ang haba ng biyahe ko. Galing Sanchong. Sa bagay, bihira lang naman akong pumunta ng Sanchong eh. Para katagpuin nga yung kababata, di ba? Kahit papaano, nagbanding na naman kami. So tara, punta tayo ng E E C. Update ko na lang kay mamaya.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
Colgate?
Ha?
Colgate. Grocery.
Oo, ang dami yan ah.
Sakto lang, abot. Pang isang buwan lang.
So nakita ko yung katrabaho ko. Kasama ko rin sa department namin. Yan sa isang buwan. At bibili lang ako ng coco. Tapos punta na tayo ng bus station. So ayan na mga kanoypi, nakabili na tayo ng coco. Papunta na tayo ng bus station para makauwi naman na tayo sa Chalin. Grabe. Sobrang pagod ako ngayon ah. Gala-gala pa more kanoypi. <laughs> Ayos lang din. Bira lang tayong makagala ng ganito. Makapasyal-pasyal, di ba? Mga kanoypi. Sa mga nagpapa-shoutout nga pala sa sa dorm na lang tayo magsha-shoutout mamaya. Pag-uwi natin. Ay, ay, ay.
Update ko kayo mamaya pag nasa dorm na tayo.
The next day.
Good morning sa inyo mga kanoypi. Alas diyes na ng umaga. Grabe, kakagising ko lang. Hindi na tayo nakapag-shoutout kahapon nung umuwi tayo dito sa dorm kasi nga anong oras na ako nakauwi. Alas sais dumating yung bus doon sa Chungli. Tapos nung oras na ako nakauwi, mag-aalas siyete na ng gabi. Kaya hindi na tayo nakapag-shoutout sa inyo. So ngayong araw na to, ngayon tayo magsha-shoutout sa mga subscribers natin at mga YouTuber din na nagpapa-shoutout nga dito sa YouTube channel nating NOYPI Vlog. Yon. So shoutout muna natin yung kasama nating YouTuber dito sa Taiwan na naging kasama natin sa Christmas party nung December. At shoutout ko muna si Miss Chinita Ruiz, Wenjono T V, Joseph Chojones from Australia, Jolo Osmilio from Taoyuan, Taiwan, kay Angel Garcia Lidron from Canada. So yan lang yung mga nagpapa-shoutout ngayon sa YouTube channel nating NOYPI Vlog. At yun nga mga kanoypi, huwag niyong kalimutan na like, comment, and subscribe dito sa YouTube channel natin para dumami pa tayo. Yun. Tuloy-tuloy lang yung pag-upload natin dito sa bansang Taiwan ng mga video vlog sa mga gala natin dito at mga nangyayari dito sa atin sa bansang Taiwan nga. So dito ko muna tatapusin yung video vlog na to. Kita-kita tayo sa next video. Like, comments, and subscribe na lang mga kanoypi. Peace out!
Everything changes.